Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Cemañes ay mga pugante. Sila ay pinaghahanap ng mga otoridad dahil sila ay may warrant of arrest na inisyu ang isang sa nawawalang uh, kay Geneva Sarita Lopez at Israeli Yitzhak Cohen. Alam niyo, alam niyo, uh, may naaresto, no? Hinggil dito ay uh, may naaresto ang ating kapulisan na tatlong tao na nasa custody nila. At nung naaresto itong tatlong tao, nagkaroon ng mga testigo at mga ebidensya na kung saan ay naituro ang isang hukay. At sa hukay na ito, nakita po, kumuha ng search warrant, nakita ang dalawang bangkay. At itong bangkay na ito, ito po ang katawan ni Geneva at ni Yitzhak. Ito po ay na-identify ng kanilang mga miyembro ng pamilya nila at sa ngayon po ay nag-undergo ng tinatawag nating D N A testing para panigurado. Yung tatlong taong binabanggit ko ay nasa kustodiya ng kapulisan sa ibang kaso. Pero malaki ang kinalaman nila dito po sa kaso ni Geneva at ni Yitzhak. Ang nakaaresto ngayon under police custody ay si Michael Guiang. Siya po ay dating miyembro ng P N P pero siya ay na-dismiss sa service noong February two thousand twenty, AWOL. At ang pangalawa ay si Rommel Abuso, dati rin miyembro ng Philippine National Police pero na-dismiss sa serbisyo noong two thousand nineteen, again, AWOL. At merong isang sibilyan na nasa custody ngayon, ang pangalan ay Jeffrey Santos. No? So itong tatlong ito, kasama ang dalawang taong nag-voluntary surrender sa kapulisyan, si alias Junjun and alias Dondon. No? At meron pang dalawang at large. Mga kasama, I would like to congratulate the hard work of our police here dahil halos tapos na po ang kasong ito. May iba na lamang silang ginagawa para maikompleto ito at tuluyang, uh, maifile na ang kaso hinggil dito.